Wow, approaching Atimonan Sigsag. Oops, bata. Tatawid. Oh, daming kumakain dito, oh. Mga biyahero. Oh. Yeah.
Pinaluloko pa kaya mga mag-iinang yun na ano, ano, nanghihingi ng pamasahe, lakas ng loob eh. Wala na na yung mga dayuhan lahat eh. Nanghihingi na lamang eh.
Ang daming flagman, no? Talagang buhay. Bawat kanto may flagman. <laughs> Mas gusto nila manghingi. Ay, nako. Ano na kayo? Kaysa magpaupa. Ito na tayo sa ipinagmamalaking sigsag. Atimonan, Pagbilao. Bitukang manok. Papunta ng Atimonan. Oh, talaga.
Papagod na.
Bitukang manok. Naglalagay sila ng
Ah, ganyan.
net. Ito yung lugar na maraming unggoy. Tuwing alas sais ng umaga, daming unggoy. Pinakakain kasi nung iba kaya ano eh, kaya bumababa talaga sila eh.
Umaasa.
Umaasa sa pagkain. Parang mga tao din yan, oh. Umaasa rin sila sa bigay.
Si Erap.
Ayan, honeybee oh. Ah.
Oo, yan daw ay kinuwan.
Ah. Wala nang nakalagay na puro ah.
Ano na daw yun?
Honeybee na lang nakalagay oh. <laughs>
Ah, anong ginawa dyan?
Ano?
Tines, tines daw nga yata, iba lang pollen.
Ah, wala.
Ibig sabihin asukal.
Asoka lang talaga.
Oo.
Ayun. Sino nag-test?
Ako may sinasabi si Gwen eh, si Gerald.
Ah, honey bee. Dati may nakalagay silang puro eh. Ngayon wala na. Honey bee na lang. Ah. Kawawa naman si nanay. Oh, bigyan mo. Wala ka naman pagkain dyan.
Yung French fries.
Oh, bigyan mo yung price. Oh, wala. Bigyan mo yung price. Ah. Ah. Ayan.
Salamat na.
Ah. Okay po. Ingat.
Mga lola niyo, takbo kayo dun.
<laughs> Go! Kuya. Kuya.